Naniniwala ako na ang lahat ng nangyayari sa buhay natin ay may dahilan. Kung may nangyari mang pagsubok o kabiguan, pagkawala ng mga mahal natin sa buhay ay may kapalit na malaking biyaya. So, hi mga kuya at ate, welcome kayo sa aking page ng Pangalawang Pagkakataon. Alam niyo po mga kuya at ate, ayon sa pahayag mula sa Law of Polarity, na laging may kabaliktaran ng lahat ng bagay, may lungkot, may saya, may hirap at ginhawa. May liwanag, may dilim, umuulan, umaaraw, kaya kahit may pagsubok, may darating na kabiguan. Ang Law of Polarity ay isang konsepto na nagsasabi na ang lahat ng bagay sa buhay ay may kabaliktaran. Ibig sabihin, hindi pwedeng may liwanag kung walang dilim. Hindi natin malalaman ang saya kung hindi natin naranasan ang lungkot. Kaya ang lahat ng pangyayari sa buhay, mabuti man o masama, ay konektado at may dahilan. Kaya huwag kang mawalan ng pag-asa kapag may hindi magandang nangyari sa buhay mo. Maybe that's why it happened, because there is a better replacement coming. Minsan kailangan muna nating masaktan para mas ma-appreciate natin ang saya. Kailangan muna nating mawala para mahanap natin na mas bagay sa atin. Yun ang magic ng Law of Polarity. Kung may ups, may down, may gabi, may araw, lahat may purpose kahit di mo pa maintindihan ngayon. Ito ay natural na batas ng buhay. Parang pag-ikot ng mundo, may araw, may gabi, may taas, may baba, may init at lamig. In the heart of this law, it says that nothing permanent, so no matter what hardship you face now, they will pass and there will be better replacement. Kaya sa tuwing may dumarating na problema, huwag agad tanungin ang sarili mo kung bakit ako. Bagkus subukan mong itanong, anong itinuturo nito sa akin? Kasi minsan sa mga pinakamadilim na oras, doon mas lumalalim ang pagkatao natin. Doon tayo natututo kung paano magmahal, magpatawad, maghintay at magtiwalang muli. Ang sakit, hindi yan parusa, madalas isa yang paalala na buhay ka, na may damdamin ka at kaya mo pang magmahal ng totoo. At kapag nawala ang isang bagay o tao, baka kaya yun inalis kasi hindi na siya bahagi ng kwento mo patungo sa hinaharap. O baka naman may darating na bago pero kailangan mo ng may space sa puso mo. So when you're tired, just rest. You're not giving up. When you're about to cry, just let it out. That's not weakness, but strength in knowing how to admit it. At kapag pakiramdam mong parang wala nang natitirang tama, bitbitin mo tong paalala na to. Ang bawat pagbagsak may kasunod na pag-angat. Ang bawat pait may kasunod na tamis. Dahil hindi mo makikilala ang liwanag kung hindi ka muna dadaan sa dilim. Hindi mo malalasahan ang tamis ng tagumpay kung hindi mo naranasan ang lansa ng pagkatalo. At kung ngayon parang wala kang mahawakan, baka hindi dahil wala na. Baka dahil tinuturuan kang kumapit hindi sa bagay, hindi sa tao, kundi sa sarili mo at sa paniniwalang may darating pang mas maganda. At kapag dumating na yung araw na yon, maramdaman mong gumagaan na ulit ang dibdib mo, yung tipong paghinga mo ng malalim na hindi na masakit, doon mo marirealize lahat ng dinaanan mo may dahilan. All your questions before, time gradually answers them. Not exactly in the way you want, but in the way you need. At doon mo makikita ang ganda ng proseso, ang sakit naging lakas, at ang pagkawala naging daan para mahanap mo ang sarili mo, at ang bawat di mo maintindihan noon ay unti-unti mong makikitang bahagi pala ng mas malaking plano.
Kaya ngayon kung may pinagdadaanan ka, piliin mong maniwala, piliin mong kumapit, hindi dahil madali, kundi dahil karapat dapat kang makarating sa liwanag pagkatapos ng dilim. Kasi ang totoo, hindi nawala ang pag-asa. Minsan lang natatabunan ng takot at pagod, pero laging nandiyan, tahimik lang, at kapag handa ka ng bumangon, nandiyan lang siya. Naghihintay lang siya, at sa oras na marating mo ang lugar na kung saan wala nang bigat, wala nang luha, lingunin mo yung dinaanan mo at ipagmalaki mo sa sarili mong nalampasan ko yon, buhay ako, matatag ako, at mas handa na ako sa susunod. Alright, thank you for the time mga kuya at ate. Bisita kayo ulit sa next video ko. Bye-bye!